Pupunta kami sa ano, palengke. Doon malapit yung ano, pagupitan. Kasama ko si Kuya Dodoy. Maambon, ano? Yung sa likod namin, Barangay Hall yan ng San Jose del Monte, Bulacan. Tapos saan yung daanan pa ganon? Ah, ito yung dinaanan natin ng ano, nagmotor tayo. Na ulanan tayo. Sa ibang way kami dumaan. Hindi dun sa may sinabi ko kanina.
Jomar eh.
Ha?
Diyan.
Saan?
Gupitan din dyan.
Pataas. Ay, oo, mayon meron kami dito dinaanan ni Ate Mike yung ano, yung tawag nito.
Ha?
Sinurkatan. Nano ini ho? Ano to? Hindi yan prutas. Oo, dito. Naalala ko dito eh. Sa hagdan, hagdan.
Taas na ng bahay dito.
Malapit na kami. Dito na kami sa ano, palengke. Di may ang haba na. Diyan na ako magpapagupit. Ayan.
Ayan na, nakapagpagupit na ako. Binabawasan ko yung dito. Trim lang, trim. Pili kami ng manok, gagawin tinolang manok. Na ano pa yung ano? Pinabili kami ni Ate May. Ano? Sibuyas, sili. Yung sibuyas, doon.
Yung malaki na tomato paste.
Ilan ba tayo?
Hmm?
Ilan ba tayo? Dalawa. Apat, anim.
Si Ate May, di kakain?
Ilang piraso ba to?
Ewan ko. Hatiin na lang.
Nasa munggo. Nasa munggo ha.
Dapat pala picture yung inano natin eh, tsaka ano, ganyan yung paa. Okay na yun. Ano ulit natin ng kalunggay. Yung malunggay. Tara na, saan tayo bibili? Buti walang music. Nakapiret ako dito eh. Kasama ko si Ate May. Ito po. Salamat po.
Sila natin pakpak, ano?
Anong pakpak?
Yung natira doon, no?
Ha?
Dapat yung sila pakpak. Natira doon.
Bumili kami ng ano, yung tawag niyan. Bili kayong yelo? Tagpira ba ya? 5? Ha? 4. Uwi na kami. Bibili kami ng yelo pa pala.
Pinalaban siya ng fire.
Malapit na kami. Ika-cut ko muna to kasi masyadong haba. Magluluto pa ng tinolang manok mamaya. Papakita ko. Magtitinolang manok kami. Ito yung gulay, malunggay, dahon ng sili. Dito lang to kinuha.
Yung, di ba may isa lang kapatid nila na babae?
Tapos binili yung isang sayote.
Nila.
Madami-dami pa ang hihimayin. Pero kaya yan. Worth it naman. Masarap. Masarap pag maraming gulay. Hugasan ko pa to. Ay. Kailangan. Asan na siya? Kuya Dudoy. Bumili yata ng ano, ng pagkain ng manok. Matatapos na ako mag ano, himay. Nahugasan ko na to. Di ulan igisa na asite ha. Kay mag-asite naman ini. Ang sa manok.
Nagisa na ng bawang. Itong bawang, isasama pa to? Lagay na yung sibuyas. Tapos ang bawang. Ay, ano pala, luya. Ilagay na ang manok. Ito pala ang gagamitin namin. Hugas bigas. Yung pangalawang ano, hugas. Lalagyan namin ng paminta, tsaka itong cubes. Chicken cubes. Umuulan na naman. Dinig nyo ba? Ayun, tumutulo. Andito si Bruce number 2. Bruce, hello Bruce. Si Brussels number 2. Yung isa nandun sa Samar. Ito, taga Bulacan. From San Jose del Monte, Bulacan. Nilagay na yung hugas bigas. Nilagay na ang sili at saka yung sayote. Na naman ng ulan. Buti na lang, bagay yung ulam sa tag-ulan. May sabaw. Nilagyan na ng paminta. Hahaluin pa yan. Ganyan na muna siya. <laughs> Nilagyan ng ano, pangpasarap.
Ilagay na yung cubes. Ganyan yung itsura niya kasi yung ginamit namin sabaw, yung hugas bigas. Yung pangalawang hugas ng bigas. Yung mga bubbles, tinatanggal naman namin. Halo na namin ang malunggay. Lagyan na. At maya-maya yung ano, dahon ng sili. Lagyan na ng asin. Ayan na po, nalagay na po yung dahon ng sili. Kain tayo.